Good morning, guys. Nasa town pala kami ngayon. Maaga pa kami, nasa town na kami. ten o'clock. Ayan. Marami ng tao. ten o'clock pa lang yan. Kasi gala-gala lang kami. Kasi boring naman sa loob ng bahay. Kaya ayan, gumala muna. Gala muna kami. As a family, guys. <laughs> You know what? Oh, you know what he wants? I said we're going to buy your clothes. No, I want to buy trim.
Oh,
Okay, I'm fitted, no?
Okay, one, go, go.
I need to know how to fit it. I don't know how to fix it, no?
Okay, go back, go back there, go back.
Fit it, no?
Go back there. Okay. Put your feet there. Okay, come on.
It's getting tight. It's getting tight.
Come on.
One more. It's getting.
Olivia.
Olivia? Who is Olivia?
Yeah, Olivia.
Ito yung
Olivia, uh,
Ah,
magkaibigan
sister, sis,
your sister-in-law.
na,
sister, yeah, <laughs> sister-in-law.
guys,
Ah, Olivia Barbero.
Yeah.
noon na alam nyo ba na lagi silang nag-aaway.
Oh, yeah. Always Zumba.
Ngayon okay na sila. Friend na daw silang dalawa. Oh.
Oh.
Oh, best friend na sila.
<laughs> What is strike?
Little fighting.
No, they will not fight.
Tight, tight, tight.
Oh, no! No! Spin.
Good morning, guys. Ngayon ay, anong oras na ba? seven o'clock. Gumising na yung bata-batuta ni Ma, ni Mami Annie. Ngayon, magpe-prepare na ako ng breakfast niya at saka magliligpit dito ng pinagkainan ng asawa ko. Kanina pa ako gising, mga five thirty, nag-prepare ng breakfast ng asawa ko at saka lunch niya. Ngayon, prepare na naman ako kay Onyx. Kasi hindi pa naman ako gutom kasi nagkain na din ako ng kutsinta, isang kutsinta at saka isang otap para makainom ako ng aking green tea, guys. Ngayon, si Onyx munang papakainin ko. Mamaya na ako kakain ng breakfast ko after niya. Diba? Ayan. Iwa-warm ko muna yung milk niya kasi malamig. Kasi ang kakainin niya ngayon ay Weetabix. Ang ipapakain ko sa kanya. Nahuhulog yung pantalon ko, guys. Ayan na siya.
I-warm ko lang siya. Yes, Onyx. Yes. Ito siya, guys.
Mommy, mommy.
Onyx, Onyx. Mommy's coming to take your breakfast. Before breakfast, itong kinakain niya.
I wish to catch, I wish to catch, I wish to catch.
Okay. Just a little bit because you need to eat your breakfast, okay? Because we gonna go. Kasi dadalhin ko siya sa park kasi kahapon hindi kami nakapunta ng park kasi maulan nga. Kaya nasa bahay lang kami. Madali tayo. Hmm. Mm. Hindi naman, so, hindi ko naman ipasobrahang mainit. Iwawa lang talaga. Dito kasi yung Weetabix na sa cupboard. <laughs> Tsaka ako, I think ito din kakainin ko. Ah. Tsaka lagyan natin ng ganito. Nilalagyan ko ng cinnamon. Tsaka honey. Sorry, maingay. Sorry kasi maingay kasi nga eh, ito eh. Kagabi pala, nagluto ako ng aking adobo. Mamaya ito yung aking lunch uli. Chicken adobo na may carrot at saka potato. Masarap siya, guys. Nagustuhan siya ng asawa ko kasi yan ang request niya. Gusto niya daw ng adobo na chicken. Kaya nilutuan ko siya kahapon. Kaya nagluto ko kahapon.
Tapos mamaya, ang aking lulutuin uli, um, fried sardinas. Kasi yan ang gusto niya. Tsaka ito na pala breakfast ni Onyx. So, yan guys. <laughs> Ayan lang ang kanyang breakfast. Nanonood siya ng T V. Kaya pahinaan natin ang T V. Say hi to guys. Long time ago you don't say to hi to the guys. Onyx. Onyx. Shh. Shh. Hi guys. Hi say guys. Good morning. Onyx. Onyx. Say good morning. Shh. <laughs> Wala pa siyang mood guys. Mamaya na lang daw. Dito pala kami ngayon sa park, guys. Hindi nga magandang panahon pero okay lang. Nagdala naman kami ng umbrella just in case mag-ulan. Ayan, nag-enjoy na si Onyx.
Oh,
Ha? Okay, just wait for mommy na. Ayan o, parang ulan.
Gusto niya, mas gusto niya pa dito maglaro sa <laughs> labas <laughs> ng playground. Maghabol ng mga ibon, oh. Ayan, marami pa mga ibon. Ayan, ang gusto niya mahangin. Kaya malamig siya. Buti na lang may sando si Onyx. <laughs> Ang saya niya naghabol ng mga ibon. Oh, there, oh. Hi guys, nasa bahay na pala kami. Mm, umuwi kami ng maaga ni Onyx kasi nag-ulan. Umulan ng malakas. Buti may payong akong dala. Kaya iyon. Hindi naman kami nabasa. Um, tapos na pala kami mag-lunch. Kaya nandito na ako sa bed kasi mapatulugin ko na siya. Pero ayaw pumasok kasi nga alam niyang papatulugin ko. Kaya nandoon pa rin siya sa living room. Ayaw niyang umalis doon. Onyx, come now, sleep na. Tingnan niyo sumasagot, no? Onyx! Hi guys. Um, <laughs> gabi na pala ngayon dito. eight o'clock na. Ma'am, tapos na kami mag-dinner ni Onyx. Nanonood na siya ng T V pero mamaya matulog na kami.
Baby. Baby.
Kailangan ko nang pahigain to ng nine o'clock kasi hyper pa rin.
Baby.
Um, magpapaalam na lang po kami kasi see you in the next vlog. Night night guys.
Baby. Baby. Baby.
Say good night to them.
Night. Night.
Night night guys. See you in the next vlog.
<laughs>
See you. See you.
See ya. See you, boy. Na, na, nabulungan na siya. See you
Nada!
in the next vlog.
Dad!
Hmm, yun lang ang vlog namin, guys, kasi
Nada!
update update lang kami ng kaunti sa aming bed. Oh. Night night, guys.
Nada!
Flying kiss. Flying kiss. No flying kiss. Ulit kayo eh. Mm, laki na kasi siya. Mag three three years old na siya pala sa December nineteen. Oh, next birthday is December nineteenth.